Natin ngayon?
Ayan, mga Ferrari, Bulgari, Michael Kors, Omega, Wenger,
So dito,
Ferrari.
Ferrari. Ano naman to?
3.5 yan. 3.5.
3.5. 2,000.
2,000 yan.
So, 2,000, negotiable pa.
One yan, Japan.
Japan, magkano?
Yan, 1.5.
1.5 lang.
Japan yan, Japan.
Japan. Oh, ito po yung mga guys. So magandang hapon mga guys. So nandito po tayo sa McDonald, no. So may kanto ng Recto to mga guys. Yan, Recto. So pag pupunta ron sa way nito sa kanto ng McDonald mga guys. So pupuntahan natin to kay RG. Doon sa may mga relo sa so may nag-request sa atin na bakit daw napakamura daw yung mga relo doon mga guys. So samahan niyo ako. So let's go. Guys, so ito po yung area, so MRT, no. So doon sa Recto. Papuntang Monumento yan mga guys. So uwi na to papuntang Santa Cruz. So ito po yung ano, kalye na to. So samahan niyo ako. Avenida na to mga guys, sa Street Avenida to, sa Santa Cruz lang, biyahe ng Santa Cruz. Yan, so Avenida RG. Sa nagtatanong sa bakit nang mura ang mga relos ni Boss RJ. Alright, so samahan niyo na ako. Nandito naman tayo sa pwesto ni GR. Hello. Oh, boss.
RG,
Oh, shout ah.
RG.
RG. Oh, RG pala. Oh, shout out mo naman sa mga customer natin, boss.
Shoutout sa mga buyer natin dyan. Pumunta kayo dito. Makakamura kayo, mga kurik. Na second hand. Punta lang kayo, may discount pa dito.
So ano? Oh, so ano mga katanong, ang mga kasagutan yung sinasabi ng mga viewers natin, mga comment natin, bakit daw ang mura ang mga relos natin?
Siyempre, second hand, galing din sa mga walang mga karton. Pa, pag sa pwesto, kompleto.
Okay.
Mga karton, may mga kompleto sa amin, second hand lang. Kaya nga second.
So ito mga siya, mga lumang mga ano to. Unang labas to ng mga relo to.
Ito yung kinuha ng tatay ko na bultuan.
Ah, bultuan. Ayan.
Kaya yung iba naman, nagsuswap sa amin. Pare, may relo ka, oo.
Ah, sinuswap.
Pero karamihan dito, sa tatay ko, kinuha na bultuan.
Oh. So, saan tayo pwede natin ipapakita sa mga viewers natin na pwede natin maano sa kanila?
Kaya sa swap.
Ipapakita natin mas relo natin ngayon.
Kaya mga Ferrari, Bulgari, Michael Kors, Omega, Wenger, yan, Victorinox.
So, dito tayo magsimula dito sa mga drivers na to.
Divers.
Magkano man to?
Dos media yan pag mga divers yan. Original yan.
2,000, 2,000.
Ay, 1.8 yung maliit ito, 2.5.
Ay, ito.
Oh, 1.8 yan.
1.8 lang. So, yan mga guys, so mga price.
Mga original to, no?
Oh, original yan, walang peke.
So mga guys, yung mga nagtatanong, may nagko-comment sa atin, no, bakit mura daw mga relo ni RJ?
RJ.
RJ.
Kanan kasi. Siyempre, si kanan.
Oh, si Kanhan yan mga isa. So mismo siya na po yung mga sagot sa mga katanungan nyo. So, oh.
Bultuan. Bultuan. Yung tatay ko po kumukuha.
Okay. Oh, kaya pala mura.
May suki siya, may suki.
Oh, siya may bagsakan, bultuhan ng mga angkatan nila to mga guys.
Pagsakan.
So, yung kaya po nakuha nila mas murang halaga.
Saka yung iba,
Kaya may nagtatanong, oh, paramihan.
oh, kasi marami yan, marami yan.
Kaya nung marami nagtatanong, so bakit mura daw mga relo niya? So ito 1.8 lang to mga isa.
Oh.
So ito mga boss, yung ito ba pagong din, psycho driver?
2.5 yan. Oh, hindi pagong yan, hindi pagong diver.
Ha?
Hindi pagong yan, iba yung pagong. Seiko diver yan.
Psycho driver.
200 meters yan. Giga dive yan.
200 meters. Magkano naman presyo nito?
2.5 yan. Ito, 2.5.
Seiko drivers pa nga guys, yung ang lalim, 200 meters.
Yung bagong ano, iba yun.
Seiko pagong pa rin yun.
Diba? Seiko din yan pero pagong, parang
Oo, Seiko rin yun.
Pagong siya.
pagong.
Yung kan, mas malaki.
Mas malaki yun.
Mataba yung kanya. Seiko, ito,
Bilog yan pang divers.
divers. 200 meters daw ang lalim nito mga guys, na pwedeng capacity pa. So magkano ang price nito boss?
2.5 bossing.
2.5.
May, oo, may pag-usapan pa yan.
Negotiable naman ang 2.5. Pag-usapan niyo mga guys.
Walang problema yan.
So may nagtatanong, oh, bakit daw ito pinapapakita? Ang local ba? Ano mang...
Ang local, ano, tanso, makikita mo rin, parang sobrang kinis niya.
Namumula.
Oh, dito sa kanto?
Oo.
Yan, 3.5 bossing.
Hindi.
Para matuloy, ano siya?
Omega yan, magandang makina, automatic.
Kunyari, yung local, magaan, tapos galawan, parang ano, kunyari automatic, pero di battery naman.
Seiko ano, James Bond. Ayan, Rolex,
Oh, yun.
Yan, kahit kalugin mo, mahalata mo pag kinakalog mo, yun ang automatic.
2.5. Ha? 2.5.
Ito, pag inalog,
Automatic. Doon mo makikita, automatic.
Saka ang automatic sa battery boss, ang under niya, diretso yung battery.
Tumatalon.
Talon. Ayan yung battery.
pag, halimbawa battery, pag inalog,
Oo, sa Seiko.
Hindi, ang battery, hindi naalog yan. Ang automatic, diretso ang takbo, naalog pag mga diver.
oh, ganun.
Di mahalata mo naman sa Seiko driver eh. Basta inalog mo, yun, may automatic
Oh.
Naririnig yung buwan niya.
yun. Tapos, pag hindi mo naririnig, ibig sabihin, battery.
Umaalog siya. Ah, ganun.
Yun yung local.
Ayun pala.
Quartz, yun ang auto quartz tawag.
Oh, mga quartz yun.
Yung mga
So ito pares lang to. 2.5 to.
divers yan, 2.5.
2.5 pares lang to mga siya. Yan, mga tatlo. Apat na piraso sa Seiko drivers ang 200 meters lang. So ito naman,
Ferrari.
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 Chronograph yan.
Chronograph.
So yan, Ferrari. Magkano naman to?
3.5 yan.
3.5.
3.5.
Di pa pag-usapan.
Ito man pinaka Ferrari.
Ferrari, lahat yan umaandar yung kamay niya.
Medyo maduling na talaga si Tony Vlog. Talaga. O basta Ferrari. Ano?
Oh, Ferrari, Ferrari.
Ferrari. So mga 3,000, 3,500, 3,500 mga guys.
3.5.
So negotiable pa naman daw ang presyo.
Maganda makina niyan.
Oh, yun.
Original makina.
So yan ang mga kasabihan na may kasagutan na yung katanungan nyo. Bakit mura daw ang relo ni RJ?
Boss RJ,
RJ, Boss RJ. So yan, naliwanagan nga ko para wala na kayong... So okay lang naman, mag-bus lang ng bus kayo. <laughs> Okay lang din yan.
Para lumaki yung kwan.
Kasi nandito naman na yung tatanungin ko naman din si Boss RJ na yung magbabas yan, bakit mura o hindi branded. Ba't tinatawag nila naman, hindi naman daw original, mga replica naman daw yan lang yan.
Oh, depende naman sa makina yan. Kung makina, disposable, local yun.
Oh.
Kahit stainless, kung local naman yung makina.
Oh, ito papatunayan kung mapapakita mo sa kanila na nga.
Yan, original. Automatic yan. Kita makina, yan oh.
Oo.
Kita makina niyan.
Yan, hindi na replika. Hindi ko alam yung replika o original yan.
Original yan, Bulgarian, original. Oh, saka mabigat, yung local, magan lang.
Mabigat. Yan yung mga guys ha.
Tanso, magan lang.
Oh, kaya ako bumalik rin dito para may yung mga katanungan nyo para masagot ni Boss RJ. Yan. Ano tong relo? Ano tong relo to?
Bulgari, Bulgari.
Rally. Magkano?
Yan, 2.5.
2.5 ha. Oh, yan. So bumalik tayo rito ha. Kasi para yan. Puro mga stainless lang no, halos stainless.
Oh, stainless.
So makikita mo mabibigat talaga mga guys. So hindi yung kahit na wala akong alam sa mga relo, sa hawak ko lang siguro sa bigat at sa magaan. Matitimbang natin kung local o original. Alright. So ito naman guys, anong relo naman to?
Mahalata mo naman.
Michael Kors.
Michael Kors, magkano naman presyo sa'yo?
Dos yan, dos. 2,000.
2,000. 2,000.
2,000 yan.
O, 2,000, negotiable pa. Yan.
Chrono, gumagana chrono.
Michael Kors. Oh, Color Black.
Gumagana chrono niyan, Michael Kors.
Michael Kors. Dito, magkano lang?
2,000 na lang.
2,000 lang. Oh, yan.
2.5 yan, ang ganun.
Michael Kors. So, halaga mga 3,500 talaga sa mga ano yan. Mga brand new talaga.
Oo, oh, iba. Mga 6.5.
Mga 6,500.
Yan, 5,000.
So, dito lang kay Boss RJ.
May kuwan na yan,
Mura lang.
Ilan?
replika yan.
Mura lang sa amin.
Dalawa. Dalawang?
Hindi, may replika ganyan, yung pag yung
Oh, may mga replika rito.
Oo, kaso mahalata mo naman.
tag 350.
Ha?
May tag 350 ganyan, pero pag hinawakan mo, hanggaan.
Oh, replika. Oh, ganito. Magaan.
Hanggang tapos, ano pa?
Ayon. Punta ako rito kay boss na para masagot yung katanungan nyo. So, ito naman boss, ano naman to?
Spread. Spread yan, spread.
Yan, super.
1.8 yan.
Yan. Magkano ang presyo naman ito?
1.8.
1.8 na lang daw yan, 1.8.
1.8.
May tawad pa naman yan.
Yan, negotiable. Oh, may tawad pa daw mga guys, ha? Mga
Big size yan, big piece.
so, pasyalan nyo ito mga guys sa Pakasol para mas maganda. Tayo ng personal maghusga.
Yan, Seiko Diver, oh.
Yan, divers.
Original yan.
Seiko Diver, magkano?
Boss!
3.5 yan. Original yung makina niyan.
Original yan, makina, 63.
Anong makina?
Original makina, 63.
6309.
6309, original.
Original. Umilaw pa yan sa gabi.
Oh, tiba-tiba kami.
Iyon.
Sandaan.
Umilaw yan sa gabi.
Magkano?
Eh, madali.
3-5.
3.5. May adjustable pa naman ang presyo nun.
Pero naikot,
Sa loob, 6,000 yan.
6,000.
kumakalitik na.
Tingnan mo sa loob.
So, yan, para ano naman kayo mga so kami, para ma-update natin kung mga presyohan dito, bakit to, ang katanungan nyo nasagot na rin ni Boss RJ, ha.
Pero nalagyan ng ring. Nalagyan na.
Yan. Mabibigat siya talaga, solid naman. So, ito mga boss.
Nagbayad naman.
Pera ng Rolex.
Rolex.
Ito, one Submariner. Ito, 1.8 na lang yan.
Ano to?
Pinabaping mo yan, 2.5.
Ano ba to?
Submariner na Rolex Citizen makina.
Submarine. Yan. Hindi talaga ano ni, hindi ko maninag si Don. <laughs> Pasensya na. Oh, yan. Magkano ito, boss?
1.8 na lang yan.
1.8 na lang mga guys. So, solid yung mga ano ha. 1.8. So, ito naman tayo dito.
Yan, Omega.
So, Omega. So, magkano mga presyo ng mga Omega?
James Bond. Tres Media, 3.5 yan.
3.5.
Pwede pa pala may bawas pa yan.
So, may bawas bulungan daw.
Tulungan.
Oo.
Yan, tinatawag natin.
Omega yan, automatic.
Si James Bond yan, pag nasuot mo, naging James Bond ka nga na din.
<laughs> Oh, yan relo ni Vince Bond.
James Bond yan, no? 007.
Omega. 3.5, no?
3.5 yan.
Yan.
Mata na, matas yan. Yung kanya.
So, yun naman ito mga boss.
Winger yan, Victorinox.
So, magkano ang mga price naman ito?
Winger.
Magkano?
2.5.
2.5. Yan mga guys, yan.
Switch made yan. Maganda makina niyan.
Ganda makina.
Original makina.
So, magkano mga original, ang mga brand nyo to? Magkano mga sa ngayon? Mga brand.
Baka nasa kwan yan. 8,000, 9.5 yan.
So, yan ang presyohan yan.
Dati. Ngayon, mataas na ngayon. Mataas na value niyan.
Okay.
Tommy Hilfiger.
So, magkano?
2.5.
So, bumalik.
Pogi yan, makinis yan.
Yan. So, mga guys, ha, mayroon na tayong idea dito na pagsasagutan natin.
Lobor, lobor.
Global. Yan. So, ang dami dito, napaka-solid itong mga relo mga guys. So, hindi natin mapag-isa-isa dyan. So, ito naman.
Nabigyan ng dos.
So, liktanan natin to. Lockdown na lang tayo ha. So, anong relo? Linawin mo. Anong relo to?
Isa lang.
Kunere lang ni kuya.
Yan.
Pinakuha yung isa.
Kunere na rin lang.
Ito, Charlie. One yan, Japan.
Japan, magkano?
Yan, 1.5.
1.5 lang.
Japan yan, Japan.
Yeah. Japan. Yan.
Dapat lilista mo na. Pakyawan.
Oh, para makabisado na, no? Oh, ito naman.
Fossil, Fossil.
Ano to?
Fossil.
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 So, magkano ang price? Fossil.
1.5.
1.5 na lang. Oh, 1.5 lang yung Fossil.
Pwede pa pag-usapan yan.
Pwede pag-usapan mga guys. So, Fossil ah.
Magandang usapan.
Yan. Yun o, Inilawan. Yun nga, hindi na maninag ni Tony Vlog talaga. Kasi nga, yan ang inilawan na natin ha.
Pauwi na kami.
Yan, oh, yun. Buti naabutan pa natin si boss, no?
Ito, Michael Kors.
Ano yan, vlog?
Michael Kors, magkano Michael Kors? Opo, opo.
1.5.
Magkano?
1.5.
1.5 yan.
1.5 na lang, oh.
Magpaalam.
Automatic din.
Oo, hindi, di battery.
Paalam naman.
Oh, di battery lang.
Walang automatic na Michael Kors.
Mga nanonood sa kanya, tapos bibili dito.
Ay, ganon. Oh, yan, mayroon naman nakakuha. Oh, ganon talaga.
Pupunta din dito.
Puro battery lang.
Oo, walang Oo, battery lang yun.
Michael Kors, ano?
Michael Kors.
Michael Kors. Walang automatic na Michael Kors.
Michael Kors yan, ito kuha niyan, chronograph. Battery.
Walang automatic na ano, Michael Kors.
Ayun,
Ano? Do.
Tumakuha niya battery.
battery lang.
Ito di automatic ang Michael Kors.
Add natin.
Yun, di ba nakakuha naman tayong idea sa Michael Kors, walang automatic.
Ano?
Puro battery lang.
Oo.
Meron daw kaso mahal.
Ah, mahal.
Yun yung pinaka-original.
Oh, citizen.
Oh, yun, ang Michael Kors mayroon siyang automatic pero mahal talaga.
Ah, kailangan mo ng citizen.
Oh, mahal. Bihira ka lang makakita ng ganun.
Ito, oh, pogi.
Yun, Michael Kors siya.
Kasi lahat ng ano, mga battery lang.
Oo, tanong natin kay kaibigan natin kay Mamboy.
Mas pogi yan. Maganda pa yung kanya.
So ano to?
Dial.
Yan, Michael Kors rin yan.
Michael Kors din to.
Oh, black.
Patubig mo.
Michael Kors Black Dial.
Gagastos ka nga lang.
Ayan.
Gagastos ka nga lang.
Magkano naman?
Tapos babapin
1.5, lalas
1.5 lang.
mo pa yan.
Ayan.
Bago lang kasi kuha namin yan.
Bilisan na natin to. Habang may customer pa si boss, oh.
Ito, Rolex.
Ayan, Rolex.
Pero ako na rin.
Ano na ba tayo? Hindi pa.
Bigay nga dito ka piso.
Saan
Ito, Rolex rin mga guys, oh. Ito, automatic to.
Piso na lang daw.
Rolex.
Piso na lang.
Magkano ang Rolex?
1.5 yan, oh.
2.5. Ito, ganda nito.
Nabenta na yung malaki dyan.
Oh, yung malaki nga, doon nakara, no? Ito, Rolex, oh, ang ganda, oh.
Yan na lang natitira na Rolex.
2.5 lang mga guys, oh. Rolex.
Bago yan.
Yan, Seiko yan.
Yan.
Doon mo na lang tingnan, no?
Negotiable pa lahat.
Maliwanag.
Negotiable lahat. 2.5.
Ito, na-vlog mo na yun lang.
Oh, yan.
Ito, mga bago na.
Ito pa, hindi pa. Ano ba tayo dito?
Breitling, Breitling.
Breitling.
So, magkano mga price naman ito?
Ito, 3.5 yan.
Oh, 3.5.
Chronograph yan.
Original yan, original man.
Ito.
Oh, chronograph.
Chronograph. So, yan. Chronograph. Graph.
Oh, chronograph. Ibig sabihin, pwede mong ikutin to. Pag umistop yung malaki, umaandar yung maliit.
Oh, ganun.
Ito. Kunyari, ito, umistop to. Yung maliit yung umaandar.
Ah, gumagana siya.
Oo, gumagana kahit mamatay to.
Kung yung mahabang kamay, huminto, gagana yung maliliit.
Uminto.
Yan ang sabing stopwatch yan,
Oo, yun.
Oh,
Stopwatch.
stopwatch.
ganun.
Kahit naka-stop yung malaki, gumagana siya dalawang second.
Di battery to? Hindi. Automatic.
Battery, battery.
Battery lang. Oh, ang ganda, no? Magkano ang presyo naman ito?
Big size, 3.5 yan.
3.5. Ang mahal din, ah.
Breitling. Big
O,
Oo, mahal.
size yan eh, malaki.
di ba? O, di ba?
Meron kami niya, malit, 2.5. Maganda makina niyan.
Ano ba pwede pa maalok natin sa mga customer pa sa mga mabibigatin?
Eh, marami yan. Technomarine.
Technomarine, magkano ngayon? Di battery to?
Automatic.
Automatic.
Automatic. O, tingnan mo. Technomarine, oh. Sa mga ganito, oh.
Chronograph pa.
Technomarine.
1.8 yan, 1.8.
1.8. Automatic. O, yan. Kaya dito. Parang, ano ba to, ah? Hindi pa gamit talaga. Brand new to?
Original bracelet yan, original.
Brand new to?
Sige na.
Sige na rin. Ganda, bago pa. Yan. 1.8 na lang. Technomarine.
Relay.
Oh, yan.
Yan, mga automatic.
Automatic.
So, ito.
Relic.
Ah, gano'n to?
Yan, 1.8 din.
1.8.
Yan.
Anong relo to?
Relic.
Ayun. Hindi na maninag pala.
Kita makina.
Ayan. Ayun, kita makina. Ayan, oh. So, 1.8 lang ito mga guys, oh. Ito po yung tatak.
Sige, malitan. So, paparker.
Labo, no. Yan. So, 1.8 na lang. Yan. Okay, kita yan, oh. Kita guys, oh, mga battery, ano, makina, oh, yan, oh. Yan.
Panalo ka na dyan.
Ano, dami, labas na natin, ah.
Citizen yan, citizen.
<laughs> Yan, 1.8 lang guys, oh.
Maganda yung dial. Papaping mo lang yan, pogi na yan. Aluminum yan, oh.
So,
Punta, sabi kayo pumunta.
si tapusin natin, di ba? So, invite natin mga customer natin para mas maganda. Oh, lapit.
Punta na lang kayo mga boss, mga madam, kung gusto nyo.
Oh, para makita na sa personal.
Marami dito. Ito yung pinaka-boss namin.
Ayan, yung technician nila para tingnan yung mga relos talagang mga original mga relos na ito. Sabi nilang katanungan nyo. Oh.
Boss namin.
Yan sinasabi na ano, ano niya, technician niya dito kay RJ, ha.
Technician. Sabi niyo.
So, maraming maraming salamat. Salamat guys ha, sa mga relos ni RJ, ha. Okay lang. Sige, sige.